Tingnan nyo naman, basang-basa yung area. Dahil pagka sa amin, pag ganitong mga buwan, ay hindi mo maasahan na sa buong araw ay talagang hindi uulan. Mayroon ding binata dito, siya lang yung gumagawa sa kanyang bahay. Demolis kasi, no? So wala na, kanya-kanyang diskartehan na para maka ano ng bahay. Ito yung tinutulungan natin.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya. Kahit na anong mangyari ay palaging nariyan. Ikaw ay tutulungan at handa kanyang samahan. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng kusa. Mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay inyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito.
Ay, humana sabay dayon. Napagani kadlaw ang tira gani. La. So, kurog sa. Kurog. Oh, di sa gani may uli. Ako ni sa pakaguon na yari sa aman trabaho.
Yung mga kapamilya, ito muna yung update natin ngayon. Day 2, pangalawang araw. So ngayon kulang ng kahoy dito sa taas, no? Yun, ito muna yung ano natin, gawa. Kasi ang kahoy ay may kulang. Yan. May hintuan muna to ngayon kasi kulang ng kahoy. So bukas, pahinga muna. Pag mayroon ng kahoy, at saka yung ano, yung yero, yan, patuloy siguro tayo magpagawa. Pero ngayon, wala munang gawa bukas. So, si Ma'am Lani na ang ano yung sagot niyan. So, magantay lang tayo mga kapamilya kung kailan tayo gagawa ulit. So, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood, no? Salamat nga pala kay Ma'am Lani Wonder Woman. Siya nag-sponsor ng bahay dito na papatayo. So, 5 araw kaso lang, kahoy ang diferensya ko lang. So, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. God bless you.